Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya, Val Santos Matubang.
Yan matahirap at buhay titibo at muli natin palitan. Ita mata babae niya. Buhay titibo, tamuta buhay mo. Dibo.
Ah,
Damuta mabuti.
Minsan naman ay okay naman, nakakaraos din naman sa maghapon. Kasi minsan ay wala akong trabaho, minsan ay meron. Nakakaraos din ako sa pang-araw-araw na pagkain, gano'n. Ako lang nakatira dito.
Ba saan na iida?
Dito sa butas-butas na sahig na ito.
Ah, ilang taon na ikaw nakatira dito?
Ano lang, mga ano na ako nakatira dito, mga 5 taon pa lang.
Ah?
5 taon pa lang ako nakatira kasi may bahay ako dati doon na pinaalis kasi ako at namatay yung lola ko, kaya dito ako, bago mag-pandemic, dito na ako lumipat.
Hindi dati iba ba ay ibo ay bahay nanay mo?
Ito yung bahay ng tiyuhin ko, tapos yung magulang ko kasi namatay na.
Ah.
Sa kanya, ito ay yung namana ko doon sa aking tiyuhin. Tapos ay hindi pa naman as in akin ito, itong bahay.
Ah.
Kasi wala talaga akong bahay na permanenteng bahay na tinutuluyan.
Paano natin pababa ibo hindi tayo ibo. Paano natin ipababa?
Paano ay baba, ibaba ay mo palitan. May aaboy, wala na.
Wala na, talagang walang-wala na talaga akong ibang bahay na hindi ko kasi sarili ito. Ganito lang, di ba na, tirahan na.
Saan ba lilipat?
Wala na ako kasing malilipatang ibang bahay. Ito na yung pinakatirahan ko, itong bahay na ito.
Sa iyo na iba?
Parang hindi pa sa akin binibigay itong bahay kasi ang titulo kasi nito ay nando sa tiyuhin ko. Hindi pa ito sa akin.
Paano yan?
Hindi ko nga alam ang mangyayari sa akin kung ba't ako ay ganito ang buhay.
Hindi, paano natin iba ipabababa? Hindi naman tayo ito.
Kaya hindi ko pa nga maipagawa kasi nga hindi akin. Wala pati akong pera na ipagpapagawa nitong bahay.
Dapat ipaalam mo muna tiyo mo.
Hindi ko kasi maipaalam muna dahil wala pa yung aking titulo nito. Kaya hindi pa naman sa akin itong bahay.
Ah,
Kaya hindi ko maipagawa
ah,
ang bahay. Wala pati akong pera pa.
ah,
Kasi siyempre ganito lang ang trabaho ko. Hindi ba ako makaipon?
Wala ikaw asawa?
Wala nga eh.
Ah, ayaw mo?
Kasi ano, sa hirap ng buhay kong dinanas, ay parang ayaw ko muna mag-asawa pa. Siyempre, alam mo naman ang buhay mahirap.
Ano buhay mo dati?
Dati ang buhay ko ay ako ay nagtitinda ng mga kalakal. Tapos ay nagtitinda ako ng mga buti-buti, dyaryo. Lahat na ng trabaho pinasok ko para lang mabuhay. Ganun talaga ang buhay para lang makaraos sa maghapon. Kailangan mo lang talagang magsipag sa trabaho.
Pwede yan. Tama yan. Pwede dalawa matama. Dapat trabaho mo mabuti. Ayan. Paano saan naliligo?
Doon ako naliligo sa labas ng bahay. Tapos ako'y tumatabo sa hukay. Tapos diyan ako sa labas naliligo.
Paano saan bumupo?
Doon sa pinsan ko ako nakiki-CR.
Hindi, bububu ay baba batain ulam tanin taan talan mo.
Wala kasi akong lutuan dito. Hindi na ako nagluluto. Minsan nakikikain na lang ako sa pinsan ko pag walang-wala akong trabaho. Doon na lang ako nakikikain sa aking kamag-anak.
Mabait naman.
Mabait naman sila sa akin.
Ilan kapatid mo?
Wala na kasi akong kapatid. Tapos, ako lang, mag-isa talaga. At ang mga magulang ko, namatay na sila.
Wala na kapatid?
Wala na. Ako lang talaga.
Iita itaw?
Nagsusulo na talaga ako talaga.
Amo mo wala iniwan na kapatid mo o wala talaga?
Wala talaga akong kapatid. Nag-iisa.
Anak? Paabot na bubuhay.
Ano?
Wala ita kapatid. Wala na ita nanay tatay. Paabot na mamumuhay.
Oo, ako ay ano, ako naman ay nagsikap ng mag-isa ko, tapos ay tumayo ako sa sarili kong paa, nagtatrabaho ako mag-isa para lang mabuhay. Masipag naman ako magtrabaho, kaso minsan, nadating ang panahon na talagang walang-wala at minsan naulan, nabagyo. Talagang nagtitiis lang ako para lang makakain sa pang-araw-araw na buhay ko. Ako lang ang nagsikap sa aking sarili.
Di na,
Wala sa akin ibang, may tumulong pero as in talaga ako lang talaga ang nagsikap sa aking sarili.
di naman di ba nabaa?
Bumabaha din naman dito pag malakas ang ulan talaga. Yun ang mahirap dito ay talagang bahain.
Oh, saan na pupunta?
Doon sa aking pinsan, doon ako nakikitulog minsan. Kasi nga, itong bahay wala.
Mabuti, mabuti, wala itaw babayatan di ba ilaw?
Wala naman akong binabayarang may binabayaran pala akong ilaw, mababa lang ang kuryente kong binabayaran.
Ayaw mo ba trabaho Maria ay baba labo na?
Ayaw ko pang magtrabaho sa Manila kasi talagang nandito sa Lopez ang aking trabaho. Dito,
Ilang taon na ikaw?
ako, 40, 41 years old na ako.
Ako di ba bata pa po ya? Bata maliit ikaw. Wala na ikaw nanay.
Wala na.
Simula ikaw bata ba?
Simula nung ako yung mga, ang edad ko yung mga 15 anyos, naulila na ako nung ako 15 years old pa lang, ako'y wala nang magulang.
Bakit napaabot siya?
Nagkasakit sila, tapos ay yun, hanggang sa ako nang nag-alaga, yun, hanggang sa namatay na sila.
Ako wala kapatid nanay mo, wala kapatid tatay mo.
May kapatid naman sila, yun yung pinakatumulong sa kanila kasi sila ay, ang kapatid ng aking mga magulang ay tatlo lang. Yun, nagtulong-tulong para lang kumbaga mabigyan din ng maayos.
Oh, bakit ayaw mo po mama? Ayaw mo pumunta?
Buhat nga nung tinulungan kami nung kamag-anak ko, tapos hanggang ngayon hindi na ako kasi nung naisip ko kasi na ako na lang ang mamuhay mag-isa kasi nga binigyan, may tirahan nga ako, di mas masaya naman kapag ako lang ang namumuhay mag-isa.
May taya?
Pero minsan ay malungkot dahil nag-iisa ako. Gusto ko lang kasi yung maayos-ayos man lang na tirahan, kahit maliit lang, basta hindi ganitong sira ang bahay.
Bata naman ibabawa mo, bata bataitan ikaw tiyo mo. Dapat bago mo babawain mo, magpapaalam muna kamo.
Pwede naman, pwede naman.
Magpapaalam muna, but oo, papabawa natin. Diba?
Oo, pwede naman. Pwede naman kumbaga eh, pagandahin ito kaso wala akong pera pa na pagpapaayos bahay.
Hindi, di ba maari ibo? Kilala mo, di ba maari?
Ang may-ari nito ay itong bahay niya, ito yung tiyuhin ko.
Dapat papaalam muna ikaw. Ipapaalam mo muna.
Oo, pwede naman. Ipapaalam muna doon sa aking tiyuhin para kung ipapaayos, magsasabihin muna.
Basta mamaya matanda na ito, ikaw paalisin na. Mahirap tawong. Dapat ipapaalam muna tiyuhin mo.
Oo, siyempre, baka balang araw ay pagdating ng panahon ay ako'y paalisin. Ano, dapat ipaalam mo, paalam muna sa kanila. Ano,
Dati,
palayasin, gano'n.
yan madahirap buhay dito. Muli natin kausap at muli natin napunta sa babae. Di ba, Kuya Bal, nakita mo naman bahay iba talaga dapat ipababa na. Hindi mabuti, hindi napuwo ulan, hindi napuwo.
Na, natulo naman pag malakas ang ulan talaga kasi butas na yung bubong.
Ano gagawa mo?
Oo, eh, nagtitiis lang na dito kahit ganyan na wala namang iba akong mapupunta na bahay talaga. Dito lang talaga ako nakatira.
Ito dati ikaw lada-lada na buhay mo.
Ay, tama pala ito. Paano?
Naglalaba ako, hindi natabo ako doon sa hukay. Dito ako naglalaba sa labas. Doon sa hukay ako natabo. Paparito. Dito ako naglalaba.
Hindi ito iiyapan pumaan diba?
Hindi naman ako nahihirapan, kaya ayos lang naman sa akin ang ganito. Okay lang sa akin ang ganitong tirahan, no. Gusto ko lang na maayos ng konti. At magkameron ng sahig man lang. Kasi walang-wala na talagang sahig, oh. Sira na.
Nada na yan?
Sira na yan. Mga pan-display lang yan. Hindi na nagana yan.
Hindi na ewo.
Oo, hindi na nagana yung sira na.
Ah, oy. Kuya, may tiwala ikaw taat.
Oo, nagtitiwala ako sa Diyos na sana balang araw ay mabigyan din ako ng maayos-ayos na tirahan at matulungan. Kahit papaano yung sahig ay malapatan na lang ng maayos-ayos at
Ayan, may tahirap at nausap natin Kuya Titi po, maulan na yan. Salamat palalaan natapupub atitat nda tadawa at salamat buo team tahirap lawo puyapan mababa tapop mababad ati it nadat at tahirap. Papuntay po damaan natin bumatay tipom yan dibat pauo na amba tatabo Uyade muibutat tayo ida at tit uit nitat. Maraming salamat po at tatet at mabuhay team Tahirap. Bye-bye po.